Akala ko nasa ilog.
Asan na?
Hindi ko alam kung nasaan.
Hindi mo makita. Paano yan? Wala siya. Paano ito?
Hindi ko alam.
Ay. Nagsorry naman na sila.
Oo nga.
Oo. Okay naman sa'yo.
Mm. Tsaka ano naman, nabasa ko naman yung mga ano dun, yung comment eh.
Ano yung mga comment mo dun?
Ano yung may nabasa ko dun, ano, bagay nga si ano daw si Bugi, hindi bagay daw kay Cory, hindi daw kay ano, kay Kumare Cory, kasi ano daw may edad, hindi, kasi may edad na raw si ano, si Kumare.
Yung mga comment. Lumang bahay namin noon.
Mm-mm.
Ano, nag-uusap yata sila noon dalawa eh. Di ko lang alam kung anong pinag-uusapan nila. Ang narinig ko lang kay, kay Cory ko, sabi ko, sige magkasundo na tayo ha. Pag ako nag-abroad, sabi niya, tulungan tayong dalawa. Tutulungan mo ako, tutulungan ko yung anak ko, sabi niya.
Ano?
Nah, excited na ako.
Ano excited?
Excited singaw eh.
Excitement. Excitement?
Oh, excited ako sa vlog na to.
Grabe, taas ng, taas ng araw ah.
Hmm. Siyempre,
Ba't nasa iyo yung shades? Dapat sa akin yan eh.
ano to? Oh.
Oo, tinan mo oh.
Dinala ko talaga to.
Oo. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Sinusuot ko talaga yan para ano, kumpleto yung ano, rekado.
Kumusta yung mga project natin dito?
Ito sa'yo, no? <laughs> Ayoko niyan. Pang ano yan eh, pang Marc Logan.
<laughs> Marc Logan daw?
<laughs>
Kuya, payag ka nun? Marc Logan ka? Ha?
Siya kasi si Bet eh.
Bet?
Bet. <laughs>
<laughs>
Gasabelda. Ikaw.
Akala ko siya si ano?
Si sino?
Si, sino yung isa?
Si Tae?
Hindi.
<laughs>
Hindi yung isa na ano, yung parang may bibidyo okay dun ah.
Ah! Ay, kanila yata eh.
Kung maibabalik ko lang.
<laughs>
Ano yun? Ba't parang umuhugot po yung bahay nila Kayla ngayon ah? Dahil ba ito kay Kuya Boogie?
Oo nga.
<laughs> Oo nga, ano.
Baka nandyan na.
Baka nakauwi na si Ate Cory, no?
Baka nandyan na.
Ayun na mga papi, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Mainit.
Yes po, mga kabis.
At uh, pakisamahan nyo kami at uh, bisitahin na si Ate Kayla. At ito na rin po yung araw na susunduin natin siya para siya po ay uh, tumuloy na sa ka-business house.
Yeah.
At uh, lahat naman po ng mga resulta ay ng x-ray niya ay okay naman.
Yes, yes. Alright.
At uh, ngayon, mga papi, check natin kung sasama siya sa atin, no?
Yeah.
Kasi hindi ko alam kung sasama ba siya ngayon. Depende kasi sa mood niya.
Oo.
Dahil nga si Ate Kayla po ay uh, merong bipolar na disorder, mga kapapi.
Bago-bago eh. Yeah, bipolar disorder.
So yun na, dun sa mga bago po sa aking channel, eh, pakiclick niyo po yung subscribe button. Libre lang po yan, mga kapapi.
Tapos eh, patuloy ang suporta ng ating minamahal na kabusinessofficial, kabusinessfamily, famousbudangofficial, Missus K B Official, at syempre lahat ng mga kagwang.
Yes, alright.
Just click the subscribe button there and the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos.
Yeah. Ayan po, oh. Yeah. Yeah.
O, tara.
Check natin.
O, check natin.
Check.
Tara.
Check natin yung ano.
Alin?
<laughs> Check outfit.
Ay, outfit check!
<laughs> Check.
Hey, hey. Tugubak, tugudug, tugudig, digidang, digidang, tugabu.
To the big double.
Hey, to the E, to the left, to the right, to the back, to the left, to the G. To the next, to the left, to... O, ikaw naman.
Grabe yung...
Tug, tugudak, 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 tug, tug, tugudak, tug, tug, tak. Ako naman, ako naman.
Ikaw, ikaw naman. Ikaw naman.
Tak, tug, tug.
Tok, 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 tok. Ay, umayaw siya sa Bong Revilla.
Mong Revilla, pambira ka. Hindi, kaya ko yun dati, yung mag-Harlem. Oo, kasi maano lang yung tsinelas ko mabigat.
Harlem, o yun? Oo.
Oo. Ayun o. Yung tingin mo na siya.
Kanila nga yun.
Pambira, umugot, tol.
Oo.
Naku, duguan na. Naku, sa buhay ko'y wala ka na. Makuha copyright tayo niyan.
Ko!
Galing alala ka.
Kaya ba yan? Kaya pa?
Kaya ang
Ibig mo'y Dinarana eh, no?
wala ka na. Nay!
Nay! Paano?
Nay! Bakit ganyan ang sound trip niyo? Ah!
Kasi Tyla, kakaalis lang.
Saan pumunta? Naku, sinasabi ko na.
So, baka pumunta naman sa ilog, kakaalis. Kasi kahapon, hintay ng hintay.
Oh!
Tapos ngayon, hindi siguro kala niya, hindi kayo pupunta, umalis.
Eh, di ba nag-chat ako sa kanya?
Ngayon,
Opo, nag-chat ako eh. Sabi ko sa kanya, ay ngayon ko siya susunduin, hindi kahapon kasi na-move nga.
naku, parang bihira talaga to si Tyla.
Ay, ko! Te, sundan mo nga, te. Punta mo saglit. Doon, sa pinupuntahan niya. Kakaalis lang ba, Nay? Oh, sige na.
Oo, di ba yun, no?
Tingin, habulin mo.
Nakapantalon pa siya.
Oo, sige na, Tingin. Hintayin namin dito. Dali na, sabihin mo dito kami. Bira.
Dala ba yung cellphone niya? Oo lang. Bilis na babae niya, sabi ko, siya umalis eh.
Sinasabi ko na nga ba, mga kapapi. Sino yung nagpapatugtog? Ikaw?
Hmm, sa YouTube.
Ba't, ba't gano'n yung tugtugan mo? Broken ka ba?
Yan, lagay lang to sa cellphone.
Hugot na hugot ah.
Debuto yan na ha.
Oh, broken ka ba?
<laughs> Hindi.
Hindi. Ba't gano'n yung tugtugan mo? Paano kaya ang puso kong pa...
Hindi, paborito lang niya si ano, si...
Sino? Si Jessa Saragosa?
Oo.
Ah, paborito niya. Oo.
Paborito lang niya yun.
Akala ko naman broken hearted ka. O, tagin natin! Bilisan mo! <laughs>
Ano ba broken heart?
Uy! <laughs> Nagalit siya sa
<laughs>
Baka magsuntok mo.
Oh, ganito na eh. Uh, tawag dito, uh, abangin natin natin si Ate Kayla. May tanong lang ako.
Hmm.
Tara, pasok kami, Nay.
Oh.
Kung uh, lagi ko, kaka maabutan naman ate kay, ni Ate Yeng yan, mga kapapi.
Dito ulit yan.
Tanungin lang natin si Nanay. Nay, kamusta si, ano, Ate Cory?
Eh, wala, hindi naman tumetext.
Hindi naman tumitext. Oo, hindi pa napanood yung vlog ni Boogie.
Hindi, ang napanood lang namin yung si ano, yung isa, yung babae.
Sino?
Yung asawa niya.
Asawa niya ba?
Mm-hmm.
Hindi pa naman asawa, hindi pa kasal eh. <laughs> Hindi pa, girlfriend pa lang.
Yun ang napaano namin.
Oh.
Kasi marami raw comment na hindi magaganda. Eh sabi, hindi naman namin ano alam eh. Basta siya nag-comment dyan.
Sino nag-comment?
Yung si ano, yung girlfriend niya.
Ah, ano sabi?
Ay humingi siya ng pasensya sa nasabi niya.
Mm-mm.
Yun lang ang naano namin kasi nilipat ni Yeying eh.
Ah, nilipat?
Ayaw na ni Yeying pakinggan eh.
Ay, ganun.
Mm-mm.
Bakit kaya? Humingi naman pala ng pasensya eh. Ano sabi, ano masasabi mo doon? Humingi ng pasensya.
Eh, wala.
Wala.
Basta, <laughs> hindi naman kasi ako, hindi ko naman alam kasi yun eh.
Mm-mm.
Pero ang alam ko lang na ano ni ano, magkaano sila ni Cory.
Mag...
Yung bang,
Nagkakaunawaan? Tama ba?
oo. Yun ang,
Eh, may nag-comment din doon. May nabasa ako. Eh, dati daw po ayaw mo kay Boogie. Ano ba talaga? Para alam din ng ating mga viewer.
hindi, <clears throat> kanya nun nang ayaw kay Boogie kasi nga yun nangyari na inano ni ka-business na hindi niya inuwi si, si Cory. Yun ang inano ko nung kasi dalawang araw na hindi umuwi si Cory eh.
Ah. Ah, kaya ayaw mo na kay Boogie nun.
Pero hindi, nagkasundo naman kami ni Boogie nun eh.
Oo.
Nagpaliwanag naman sa sa akin yun.
Oo.
Tinanggap ko naman.
Then yung nagpaalam, di ba, sa inay na hindi mo na makakauwi si Cory kasi nga, ah, may time po yun eh, hindi ko maalala mga ka-business.
Mm-mm.
I-comment nyo na lang po ano ba yung... Naalala niyo ba yun? Alam ko meron yata tayong pinuntahan nun eh, kaya ano, mga kapapi, magkasama sila ni Kuya Boogie. Pero,
Kasi kasama namin, kasama nila si yung papa mo.
mm,
May ginawa yata sila sa bahay na may dalang bulaklak pa si ano nun eh, si Boogie. Parang silang dalawa, mag, nag, oo.
oo, yung, ay, nag-shoot. Nag-shoot sila nun, mga kapapi, nung uh, love team nila dati.
Mm-mm. Tapos, nagpunta sila dun sa lumang bahay namin noon.
Mm-mm.
Ano, nag-uusap yata sila nung dalawa eh. Di ko lang alam kung anong pinag-uusapan nila. Ang narinig ko lang kay, kay Cory ko, sabi ko, sige magkasundo na tayo ha. Pag ako nag-abroad, sabi niya, tulungan tayong dalawa. Tutulungan mo ako, tutulungan ko yung anak ko, sabi niya.
Mm.
Tulungan mo rin yung anak ko. Eh, nagkaunawaan sila, dalawa. Pero nung ano, hindi ko na alam ang ano nila, ang mga usapan nila ng dalawa.
Mm. Naganap.
Pero sabi niya, hintayin mo ako, sabi ni Bugi. Oo, sige, hintayin kita pag uwi mo. Yun, nagka, ano na nga.
Mm. Okay.
Maghihintayan daw silang dalawa.
Hmm, maghihintayan.
Mm.
Eh, yun nga. Tawag dito, nag-explain na rin naman po mga kapapi si Kuya Bugs, no? Patungkol po dyan. Tsaka si Kamare Koy. <clears throat> Ang sa akin lang mga kapapi, siguro nga kung saan sila masaya, no? No, di ba, Nay? Kumbaga yung nasa maayos lang. Ang kaya ako naman naitanong sa inyo kung napanood na ba ni Ate Cory o may nasabi siya. Kasi nga, nagkaroon na ng block, block eh. Naka-block na sila sa isa't isa. Kumbaga parang ano lang din, acknowledgement na, oh, okay na ako, okay na ako, Bugs. Okay na ako, okay na yon. No. At sana, hopefully, mga kapapi, eh, okay na nga. No? At, uh, hayaan na lang natin na maging masaya sila. No po.
Kasi eh, may pinagtapat din yung, uh, yung anak ko doon sa akin.
Mm-mm.
Sabi niya na may lumiligaw sa akin dito, foreigner, sabi niya. O bakit ka ako hindi mo sagutin kung gusto mo? Nag-iisip pa ako na ng mabuti, sabi niya, kung sasagutin ko siya, kung hindi, sabi niya. Yun lang sabi sa akin.
Mm-mm. Ah, may nanliligaw na sa kanya dun.
Mm-mm.
Okay din, mga kapapi, may nanliligaw na rin naman pala kay Ate Cory dun eh. Kailan po yan?
Nung pang nakaraan na tatlong buwan nang nakakalipas eh. Kasi sabi ko, parang bago na ngayon yung ayos mo, Cory eh. Sabi ko, siguro meron na ka ako nag nanliligaw sa'yo. Meron nga, nay, kaya lang, hindi ko siya sinasagot kasi naisip ko muna yung mga anak ko na pag-aralin muna, nay, sabi niya.
Mm.
Yun ang sabi niya sa akin.
Mm.
Makikilala mo rin siya balang araw, nay, sabi niya.
Apo. Ayun, ayos din mga kapapi.
<clears throat>
At uh, at least tayo tayo mga kapapi, nasa gitna lang naman tayo. Wala naman tayong uh, pinapanigan. Ang sa akin lang eh, Siguro, um, kalmado lang, kalma lang tayo mga kapapi, mga ka-business. At saka, syempre, yung kila Kuya Bugi naman, tsaka kay Kuya Maricoy, uh, kailangan din naman naming malaman, di ba? Kung ano yung inyong, uh, syempre marami rin nagtatanong ng mga viewer, ano bang meron sa inyo ni Kamaricoy, di ba? At uh, salamat din, syempre, dahil uh, inamin nyo na rin po kung ano yung meron sa inyo. Para uh, may address din namin kayo ng tama, di ba? Kasi syempre, kung uh, lagi lang kayo magkasama tapos sabihin niyo magkaibigan lang,
Hmm.
eh,
Oh?
oo, dito na si R C, oh. Eh, yun nga. Para may address namin po kayo ng tama. Hmm. Sino yun ay? Daming kasama. Classmate. Mga classmate niya?
Naiinis ako kasi pag mga kasama yun.
Bakit?
Ako siya makipagbarkada ng ganyan ganyan. Niyayaya nila sa mga barka-barkada niya. Paggabi, umaalis sa gabi, umaalis niya.
Si R C? Naku.
Kaya nga inaano. Ay.
R C, umalis ka ba sa gabi? Yari ka kay mama mo, mapapanood niya to. Maalis ka sa gabi? Hindi daw gabi na eh. <laughs> Oh, wag, mag-iingat ka ha. Wag, wag kang makikipagbarkada sa ano ha. Oh. Mag-iingat ka, mag-iingat sa pakikipagkaibigan.
Sino yung kasamang ano po to? Si Bagyo?
Bagyo?
Ay, yung ano, isang apo ko.
Ah, okay po. So yun na mga kapapi, balikan ko na lang po kayo at uh, hintayin natin si Ate Kayla. Yun lang kay Kuya Bugs at saka kay Kamari ko, may gusto kayo sabihin kayo.
Uh, nakapagpaliwanag naman na sila eh, no?
Mm.
Basta doon lang tayo palagi sa tama at siyempre, kung ano man yung meron kayo, enjoy.
Oo.
At God bless.
Oo. At uh, stay strong.
Sa akin kasi, sa akin naman siguro baka hindi pa matanggap ng anak ko dahil bago pa lang na nag-aano sila na nag-uusap.
Mm. Mm.
Pero pag matagal na, baka matanggap din ng anak ko yun. Kasi matagal sila nagkaibigan sa pool ng umuwi si Cory ko at makilala niya yan. Matagal na sila nagkaanuhan eh, magkasama. Ibig ko sabihin, magkaibig, magkaibigan. Hindi magkaibigan.
Apo, kumbaga nagkakausap, nagkakausap, nagkakakilanlan.
<laughs> Oo. Mm-mm. Eh, yung itong ano ko, itong anak kong babae, paggabi, umiiyak sa gabi yan kasi si Cory, lagi sila nag-uusap sa cellphone ni Buging.
Hindi ko alam eh. Hindi ko rin alam mga kapapi yung ano eh. Ah. Sino, Nay? Oh?
Mm-mm, paggabi-gabi yan, napupuyat yan. Sabi ko pa nga, naku Cory, may pasok ka pa, may trabaho ka pa bukas. Tapos eh, hindi.
Anong nandito? Anong nandito po?
Diyan sa kabilang bahay.
Ah, doon sa dati.
Mm-mm.
Mm.
Eh, inaano ko rin yung anak ko.
Okay. Eh baka nung umalis, yun nga, ang sabi ng Kuya Bugs eh, nung umalis, eh parang wala na raw silang contact.
<clears throat> Mm.
Kaya, yun ang nangyari, siyempre. Eh, yun, mga kapapi, maging happy na lang tayo, no? Yung sa comment section po, eh, kalma at kalma lang po kayo dyan. Ang ano po, isipin nyo lang lagi na wala kayong masasaktan. No, kasi siyempre, masakit naman. Yung iba kasi nababasa kong comment, masasakit eh. Na parang below the belt na po, mga kapapi. Hayaan natin magmahalan sila. No? So yun lang. At uh, balikan ko po kayo. Right.
Akala ko nasa ilog.
Asa na?
Hindi ko alam kung nasaan.
Hindi mo makita. Paano yan? Wala siya. Paano ito?
Hindi ko alam.
Hintayin muna natin ng konti-konti, mga ka-business. Tara. Tayo. Ito ate. Talaga to si Ate Kayla. Oo, oo. Huwag klaro. Ate Criselda, may tanong pala ako. Na pinanood mo daw kanina yung vlog ni Kuya Bugi.
Hmm.
Anong masasabi mo sa vlog niya? Nag-sorry naman na sila.
Oo nga.
Oo. Okay naman sa'yo.
Mm. Tsaka ano naman, nabasa ko naman yung mga ano yung comment eh.
Ano yung mga comment mo dun?
Ano yung may nabasa ko dun, ano, bagay nga si ano daw si Bugi, hindi bagay daw kay Cory, hindi daw kay ano, kay Kumare ko kasi ano daw may edad, hindi, kasi may edad na raw si ano, si Kumare ko, hindi daw ba ano.
Yung mga comment.
Hindi raw bagay.
Mm, saka hindi rin, hindi na raw makakaanak, kay Cory na makakaanak pa raw.
Anong masasa <laughs> ano masasabi mo dun?
<laughs> Hindi mo na ko na, basta na mga nababasa ko lang yung comment noon.
Ah, nagbabasa ka ng comment. Yeah, pasuyo nga ang camera, ya. Mm-hmm. At uh, siguro mga kapapi, tapusin ko na itong vlog ko na ito. At uh, abang inaantay natin si Ate Kayla kasi marami rin nag-aantay ng upload natin. Oh, Nay, baka may message kayo ni... Ito, tanong ko lang. Siyempre, <clears throat> bilang siyempre ako pamangkin ako ni Kuya Bugi. At uh, tapusin na natin ito. Itong... Uh, siyempre, ayoko na humaba eh. No, huwag na natin pahabain.
Hmm.
At uh, siguro baka may message kayo kay Kuya Bugi. Ayan. Bigyan ko kayo ng pagkakataon magsalita. Ano po? O, sige Nay.
Sa akin naman, Bugi, total nasabi mo na lahat ang sinabi mo, wala na sa akin yun.
Mm-mm.
Hindi ko na iniisip na kung alin ang mas, kung alin ang mabuti at masama dun. Bahala ka na kako, basta naintindihan mo na kako yan eh. Kasi wala na. <laughs> Yes, yung masabi eh.
Mm-mm. Ikaw, Ting.
Ako?
Mm. Gusto kong sabihin kay Boogie, kay Cory. Kay Cory na, may message ka kay Ate Cory.
Cory,
Oh, dito tingin ka doon na. Ayan.
huwag mo nang isipin anak yun. Total, nandoon na rin naman yun eh. Makakalimutan mo rin yun pagdating ng mga araw na darating.
Hindi, tsaka may manliligaw naman na siya eh.
Oo.
Mm.
Tsaka yung maliligaw mo, bahala ka kung gusto mo siyang sagutin, kung ayaw pa.
Mm.
Kung ano, ayaw pa, ayaw mo pa.
Opo.
Alam ko na yan kako. <clears throat>
Meron ba kayong sama ng loob?
Kay Boogie?
Mm-hmm.
Ay, wala. Wala ko sama ng loob. Basta nagsalita na siya na, ng mabo ng para sa kanya, tama na sa akin yun.
Yeah, very good. Mm.
Tama na sa akin.
Ikaw, te.
<clears throat>
Gusto kong sabihin kay Cory?
Sa akin ano, okey na rin yung ano na si Cory na iba na kasi marami naman ano yung basta na ano yung lalaki na ano kaysa kay Boogie, eh.
<laughs> Huwag ka na magsalita ng anyan.
<chuckles> Ay. <chuckles> Ay ano.
Ito naman eh. Oo. At uh, okay lang yun. Di ba? At least eh, ibig sabihin, ah, uh, may mga taong nakalaan sa atin, no?
Hmm.
Mga taong para sa atin na bagaman hindi kayo, pinagtagpo kayo pero hindi kayo tinadhana.
Hmm.
Ibig sabihin, merong taong nakalaan, di ba?
Mm.
Mm. Kay Cory, may gusto kong sabihin kay Cory.
Meron nga. Ano, kay Cory ano, marami pa naman na ano na lalaki na ano naman diyan.
Mm-mm.
Na
Makakatagpo niya.
Hmm.
Mm. Kay Boogie, may gusto ko sabihin.
Eh, kay Boogie ano, okey lang naman na ano, kahit na ano siya na <scoffs> Wala akong masabi.
Hindi ka masabi.
<chuckles> Hmm.
Okay. Mm. Ayun na, uh, basta sa amin, mga kapapi, eh okay na po yan, no? At uh, move forward tayo, no? At least, ayun, uh, nabigyan din ng linaw, lahat-lahat. Tsaka ayoko na rin kasi, siyempre madadamay pa sila papa, di ba? Wala naman silang <laughs> alam din dyan. Ako, wala rin akong alam. Eh, gusto ko lang din na sabihin sa inyo, tsaka din sa mga nanonood, na wala naman tayong masamang intensyon. Siguro, sa kanila na pong magpa-partner yon mga kapapi. Paubayan na natin sa kanila yon, no? At uh, maging masaya na lang tayo para sa kapwa natin. At uh, Ayun. Siguro mga papi, tapusin ko na yung vlog ko na ito. Antay, antayin na lang si Ate Kayla kung darating. Pagka wala tayong napanood na vlog na sinundo namin siya ngayon. Tsaka hindi ko rin alam kung sasama siya. Eh, siguro sa ibang araw babalik tayo, mga kapapi. Pero mag-aantay kami. Wala pala akong relo. Mag-aantay kami mga kapapi ng mga isang oras. Antayin natin siya. No? May gusto pa kayong sabihin, Nay?
Yan pala.
Apo.
Mister Ka-Business, pasensya na kayo kung kayo ang nasabi na tungkol sa anak ko na wag, wag siyang eepal, hindi naman kasi namin alam eh.
Hmm.
Pasensya na kayo, hindi naman kami kako nagagalit.
Apo.
Nililinaw lang namin ang totoo.
Mm-mm.
Kasi nag-usap nga kami nito. Sabi ko, totoo kaya sasabihin ni Mister Ka-Business yun?
Mm-mm.
Hindi naman kako siguro sasabihin yun. Baka iba kako ang nagsabi. Sa mga comment, ang siguro ang nagsabi. Yung mga nagko-comment.
Mm. Mm-mm. Hindi, tsaka hindi naman po namin kasama lagi si Kuya Boogie. Tsaka hindi naman namin papakailaman yung cellphone ni Kuya Boogie. No? At uh, wala talaga kami alam dyan, mga kapapi. Kaya na, kay Ate Cory, sa akin eh, ingat ka dyan sa abroad. Alam ko syempre mahirap din yung sitwasyon mo dyan. Laging mag-iingat. At uh, yung mga bata naman, ito nakikita natin. No, nandiyan. Ayan si Butoy, nagsiselfone. Pakita mo.
Yun.
Oh, haba na po ng buhok. Oo, ma.
Gugupitan yan pagka, ano, magbibigay ng pera.
Butoy, kaway ka kay mama mo. Dali, nanonood yun. Hi, ma. Sabi mo.
Hi, Ma.
Oh.
Ingat ka dyan, kamo.
<laughs> Ingat ka dyan. Kaya mo, ah.
Ingat ka, ma, sa trabaho mo.
Oh. Love you, ah.
Love you.
Yo. Ayun, ano. At uh, si R C naman po ay nakakaalis lang kanina at uh, pumunta sa kanyang mga kaklase. No? So yun lang mga kapapi, ano, at uh, kita kayo sa next vlog. Sana po ay uh, payapa lang ang lahat, maayos lang ang lahat. At uh, lilipas din yan mga kapapi. Ang importante, merong linaw at uh, maging masaya tayo para sa ating mga kapwa. Na po, especially sa mga nagmamahalan, respeto natin yun. Diba? Yun lang, God bless po. I love you. I'll never say goodbye. Tomorrow is another day. At saka may pahabol pala ako, Nay.
Ah?
Pag umuwi daw si Ate Cory, parang gusto ata makilala ni Estong eh. <laughs> Aray mo.
Hindi ako handa. <laughs> Hindi ko napaghandaan pa.
<laughs> Di, biro lang mga kapapi. Di kasi si Kuya Estong. <coughs> Friends?
Oh, pwede friends, di ba? Mga friends.
Uy!
Anong Cory yung pangalan niya?
Cory.
Ako si Ninoy.
Cory and Ninoy. <laughs>
Ori kaya kinos kasi niyo.
Di, biro lang yan mga kapapi kasi uh, maganda light lang tayo, di ba? Uh, biro-biro, good vibes, no? Daan natin sa tawa. Da, huwag tayong masyadong magpa-apekto sa mga problema. Diba, Kuya Tong?
Opo naman, siyempre. Tawanan mo ang iyong problema. <laughs> Ha.
<laughs>
Sabi niya si Freddy, may problema ma.
<laughs>
May problema na, tatawanan pa.
Oo.
Diba?
That's Freddy.
Di ba, Ting?
Hmm.
Oo.
Ganun ang Pinoy, Nay, di ba? Kasi kahit na problemado na, nakukuha pang tumawa.
Oo. Itawa mo lang yan.
Yes.
God bless po.